Nitong pandemya, marami sa mga kababayan nating overseas Filipino workers o O F Ws ang umuwi, bitbit ang kanilang mga pangarap dahil sa kawalan ng trabaho. Pero sa tulong ng isang programa ng D O S T, ilang mga O F Ws ang natulungang makabangon at mangarap muli. Ang isa sa kanila, nakapagpatayo na raw ng kanyang negosyong putok-batok daw. Mukhang masarap yan. Diego, pasalubong ha?
Oh, shake, shake, relax. Nakakasama sa'yo to, pero alam kong masarap to. But this is, I think, probably ang pinakamasarap, pinaka-crunchy at pinaka-nakakabatang episode ngayong season five ng Siyensikat. Pero bago lahat ng yan, this is Diego with a J. Kung ano man yon, tara, samahan niyo ako. Halos tumigil ang mundo dahil sa COVID nineteen at hindi nakaligtas ang mga Pilipino sa matinding epekto nito. Malaki ang naging epekto ng COVID nineteen sa Pilipinas, mula sa kalusugan ng mamamayan hanggang sa ekonomiya ng bansa. Maraming negosyo ang napilitang magsara na nagresulta sa pagkawala ng trabaho ng libo-libong Pilipino. Sa kabila nito, pinatunayan ng mga Pilipino ang kanilang katatagan at pagtutulungan upang malampasan ang krisis na ito. Isa sa mga sinubok ang katatagan ng pandemya ay ang ating mga kababayang Overseas Filipino Workers o O F Ws. Hindi sila nakaligtas sa epekto ng COVID nineteen kung saan mahigit isang milyon ang na-displace o nawalan ng hanap buhay. Ayon yan sa Overseas Workers Welfare Administration or O W A. Sa kabila nito, naging sandigan nila ang Department of Science and Technology or D O S T. Upang maibsan ang epekto nito, inilunsad ng Department of Science and Technology ang Innovations for Filipinos Working Distantly from the Philippines Program or ang iFWD P H para sa mga displaced O F Ws upang makabangon sa pagbabalik sa bansa. Dahil dito, hindi hinarap ng mga displaced O F Ws ang epekto ng pandemya. Alright guys, what is up? So nandito tayo ngayon sa Pasig upang kilalanin ang business partner ng isang negosyo na natulungan ng Department of Science and Technology. At makakasama natin siya ngayon, si Sir Ryan. Sir, magandang araw po sa inyo.
Good morning po, sir.
Sir, maraming salamat po for having us.
Magandang araw din po, sir Diego.
Sir Ryan, uh, pwede niyo po ba kaming kwentuhan kung paano po kayo napasok dito sa negosyo na to?
Bale nag-start po siya ah, totally by sa bayaw ko po, from Dubai.
Mm-hmm.
Doon siya nag-start. Ah, kumbaga nag-start muna siya sa pagluluto lang ng mani. Then, ah, may nag, gabay sa kanya na mas magandang pasukin ang chicharon.
Mm. So sir, kayo naman po mismo, paano po kayo napasok dito sa pag-handle ng negosyo na to?
Ah, simula yung mawalan kasi akong trabaho, kumbaga tinulungan ako ng bayaw ko.
Mm.
Na sabi niya, kaysa naman maghanap ka ng ibang trabaho, ah, tulungan mo na ako mag-manage nitong business ng kapatid mo.
Dito na lang, sir. Mm. Sir, kayo po dito as uh, kumbaga managing director nitong negosyo na to, ano pong mga kumbaga challenges yung kinaharap niyo sa negosyo?
Opo. Marami rin, yung kumbaga yung mga pagluluto namin dito, minsan may biglang ulan, may ano, kumbaga talagang todo asikaso ka talaga.
Mhm.
Tsaka yung mga minsan mga, mga order na binubudol kami minsan, kumbaga order sila para pagdating sa deliver, wala naman pala.
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm.
Yung mga proseso talaga na pi- minsan may kahirapan talaga, minsan yung delivery.
Mga talagang hindi naiiwasan sa negosyo, no?
Opo. Pero malaking tulong din po siya nung matulungan din po kami ng D O S T talaga.
Mhm. Ano sir yung mga naibigay sa inyo o yung mga naging assistant sa inyo ng Department of Science and Technology?
Bukod sa sineminar nila kami, paano maging mas mahaba yung shelf life nila, tsaka yung kung ano yung pinaka the best na packaging, ah, box, at yung proseso ng pag, ah, approach sa mga customer.
Mhm.
At lalo na po yung mabigyan po kami ng machine na galing po sa D O S T.
So ngayon sir, nagagamit niyo naman siya?
Opo, mas napapabilis po yung proseso namin, hindi po katulad dati na as in magbibilad pa kami.
Mhm. Medyo mano-mano pa.
Ah, mano-mano pa, as in three days pa talaga bago mag-dry.
Mhm.
Eh ngayon po is wala, within uh, eighteen hours dry na po talaga yung ano. Gusto mo ba sir makita po yung proseso po namin?
Sir, alam mo, yun ang iniintay ko eh. Kanina pa namin iniintay. Ano guys, tara. Tingnan natin kung paano nga ba talaga gumagawa ng chicharon. So, i-ready nyo na yung mga suka nyo dahil nandito na tayo sa lugar where the magic happens. Tuturuan na tayo ni Sir Ryan kung paano gumawa ng chicharon from scratch. Sir Ryan, paano nga po ba natin ginagawa yung chicharon?
Yes sir. Ah, bali, ah, mag, ang raw material natin na baboy is from other country kasi, kasi wala tayong makuha dito ng good ah, pork skin.
Mm-hmm.
Ah, hugasan, then pakukuluan muna siya.
Okay.
Within ah, ah, fifteen minutes, pagka pakulo niya, then ipapasok natin po siya dito sa dryer po.
Ito yung dryer, sir.
Opo, within ah, four hours.
Mm-hmm.
After four hours po siya at ma-dry na po siya, gugupitin na po natin. Then another ah, eighteen hours po siya.
So basically, all in mga twenty-two hours.
twenty-four hours po. Bali dito po natin gagawin yung sangkutsa po, yung first fry na po. As in, lulutuin natin siya within ah, ah, one hour and twenty minutes po siya.
Oh. one hour and twenty minutes na low fire lang, tas dire-diretso lang siya, sir.
Opo, low fire po po siya. Diretso lang po siyang halo.
Ang purpose naman nun, sir, ay para?
Para tumigas po lalo maigi yung ah, yung chicharon niya at mawala yung pinaka, yung mantika niya mismo sa loob.
Okay, so sir, after natin isangkutsa, ano next natin gagawin?
Opo. Kumbaga, i-, pagkatas natin isang kutsa, i-, ah, patutuluin muna natin siya, then ilalagay natin sa freezer.
Gano'n naman katagal, sir, yung paglagay natin sa freezer?
Within one days lang po.
One day lang, sir.
Opo.
Okay, tapos after nung freezer, itatanggalin natin siya.
Next na po natin gagawin is magpaputok na po na tayo. Tara po at may nakaready na po akong
Okay. Okay, so guys, after natin mapatuyo, i-freezer, ma-fry ng unang beses yung ating chicharon or yung pork skin, ito na yung final product niya. So, dehydrated pork skin na siya. Ifa-fry na natin siya ngayon, okay? Para maging chicharon na siya. Okay, Sir Ryan, do the honors. Game na. Game, game, game. Tapos, sir, gaano katagal lang itong pagpiprito?
ah, three minutes lang po siya.
Three minutes. Ang bilis lang. You know, you know, naririnig nyo na ba? Naririnig nyo na ba? Ang tunog ng langit sa lupa. So, kung maaamoy nyo lang yung uh, amoy dito, nakakatakam. At saka yung itsura niya, parang ang crispy-crispy na niya. So this time, tayo naman ang magta-try mag-fry. So lalagay lang to, sir, no?
Yes, sir.
Lalagay.
Buhos niyo na po po lahat.
Tapos iintayin lang, sir, na mag-pumutok siya.
Na pumutok po, umangat po siya. Opo.
Ganun lang kabilis, gumawa ng napakasarap na chicharon. Yun na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Tapos sir, halu-haluin lang siya.
Opo, halu-haluin na lang po siya.
Yun. Yun na, eh, chicharon na. So it takes three minutes lang pala para gumawa ng chicharon. Sobra ako nag-enjoy sa putok-batok experience ng pagluluto ng mga chicharon. At mas pasasarapin pa natin yan sa mga ihahain na kwento ng ating susunod na makakausap. Excited na ba kayo? Alright guys, so nandito pa rin tayo sa H Q or headquarters ng Chef Mechanic. At syempre kasama pa rin natin si Ninong Ryan sa ating tabi. At meron tayong special guest ngayon, all the way from U A E in Dubai, the Chef Mechanic himself, the head honcho, the big boss, Sir Richard. Sir Richard, maraming maraming salamat po for joining us. Kahit po online, thank you so much po.
Hello, magandang ah, umaga, magandang hapon pala sa inyo dyan.
So, Sir Richard, few questions lang po, no? Uh, we just want to know paano po ba muna nagsimula yung uh, Chef Mechanic.
Actually, yung Chef Mechanic, ah, dito yan sa, dito talaga nagsimula yan sa Dubai. So, chef, ah, ako, a- ako lang nag, nag-pronounce sa sarili ko na chef.
Mm-hmm.
Then since because yung profession ko is uh, mekaniko ako ng eroplano, so nilagay ko lang ng chef mechanic. Mahilig din kasi ako sa chicharon.
Mm-hmm.
Uh, one of my favorite din kasi. So naisip na itong salted egg flavor, ilalagay ko sa pork chicharon dahil ang Pilipino mahilig sa chicharon. And then mahilig din yung mga Pilipino sa mga foods na medyo maalat, like yung salted egg nga po.
Mm-hmm.
So what if eh, incorporate ko yung flavor na salted egg sa sa chicharon para saktong ano, saktong makuha yung panlasa ng Pilipino.
Pinoy. So sir, ito pong negosyo nyo, gaano po kalaki yung tulong nito dun sa income nyo?
Malaki talaga siya. Malaki talaga na itulong yan sa sa akin dito that time sa Dubai kasi dito siya unang na-formulate, dito ako unang nagbenta. And
Paano po pumasok yung D O S T dun sa pagnenegosyo nyo dito sa chicharon?
sa pagsasaliksik ko, meron akong nakita na products na may seal ng ano, D O S T assisted program.
Mm-hmm.
So, na, so naisip ko, ha, pwede pala akong lumapit sa ano sa D O S T kasi meron silang program na ganito.
D O S T, sir. Mm.
Nung time na yun kasi meron pala silang ano, meron silang niluluto na program para sa mga O F W, which is yan yung iForward P H.
Mm.
So, nung tinanong ko, ma'am, may product kasi ako na ganito, ganyan, matutulungan niyo ba ako? Ano ba, ano bang pwede niyo maitulong ng D O S T? Kasi may nakita ako dito na may product kayo na D O S T assisted program. Ano bang assistance ang pwede niyong ibigay sa amin? So, nag-reply naman kaagad siya ng very positive na, yes sir, yes sir, uh, matutulungan po namin kayo. Sabi ko, O F W ako, ganito, ganyan. Ay, tama-tama sir, meron kaming program para sa mga O F W, mag-register lang po kayo, ganito, ganyan.
Mm.
So, ako yung isa sa first batch ng iForward P H.
Now, sir, na na-experience nyo na na meron na kayong area ngayon for packaging, meron na kayong area na malinis, maayos, tsaka maganda, sir, na pagproseso ng chicharon. Ano pong masasabi nyo sa D O S T na meron silang ganitong projects?
Nako, siyempre, uh, ako'y nagpapasalamat sa patuloy na suporta at pag-aalalay ng D O S T sa akin. Hindi lang sa akin, kundi sa mga kasamahan ko pa na, na nagsisimula rin ngayon sa negosyo.
Mm.
Malaking bagay ito uh, sa isang kagaya ko na zero knowledge of how to do a business.
Mm-hmm.
Hanggang sa, hanggang sa ngayon, nakatut-, nakatutok pa rin yung D O S T sa amin.
Malaking bagay talaga para masimulan namin at hanggang sa sana eh mag, maka-take off na at mag-stabilize yung negosyo.
Opo, mala- malaking tulong din din po kasi kung tutusin, ang alam ko lang is pagdadrive eh.
Mm. So, nadagdagan yung skill nyo ngayon, sir.
Kumbaga na binigyan, uh, na seminar din po kasi kami tungkol sa mga lahat ng bagay, ultimo sa mga pagre-resell, paano mo kausapin ang isang customer, paano mo i-approach.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun ang mga tulong na na ano ng D O S T talaga sa amin.
Mm-hmm. Sir, ano naman pong masasabi nyo sa inyong pamilya and also kay Sir Ryan na kita namin kanina, sir, na very knowledgeable siya, na he's doing a good job dito sa pagmamanage sa negosyo ninyo sa Pilipinas.
Yeah, first, uh, kina Ryan, kina She, yung sila yung natiyo, naiwan dyan sa ano. Uh, maraming salamat. Uh, sipagan pa, haluan ng haluan ng ano ng dedication. Ang ingredients natin, ang pinakamahalagang ingredients sa pagchicharon ay diyan sa Lami Chicharon ay yung galing sa ano, galing sa puso, hindi yung completion lang ng ano
Puso. Puso.
Mm.
ng ng order. So, yun. Sa pamilya, maraming salamat sa mga support.
So, sir, uh, sana po lumago pa yung inyong negosyo, makaisip pa kayo ng mas maraming flavors ni Sir Ryan at sana po talagang pumutok, hindi lang dyan sa Dubai, kung hindi dito sa Pilipinas yung inyong negosyo. Maraming salamat po again, Sir Ryan and Sir Richard.
Thank you rin po. Salamat po.
Ingat po kayo dyan sa Dubai and hopefully po magkita tayo dito sa Pilipinas ng face-to-face.
Okay po. Yes po. Maraming salamat din po sa inyo, sir.
Alright guys, so nandito tayo ngayon sa headquarters ng Department of Science and Technology upang pag-usapan ang napakaganda nilang programang iForward. At syempre, makakasama natin ang isa sa mga cluster heads ng D O S T N C R na si Sir Oscar. Sir, maraming salamat po for having us.
Ay.
Magandang araw po sa inyo. So, Sir Oscar, nakita po namin yung success po ng inyong program under po kay Sir Richard. Ngayon, sir, paano po ba nagsimula yung iForward na program ninyo?
Ay, yung iForward na program natin, ano, noong twenty eighteen, nag-iisip ang D O S T kung paano natin matutulungan yung ating mga O F W.
Mm-hmm.
Nung pandemic, nakita namin na maraming na-repatriate, maraming bumalik, maraming O F W na nawalan ng trabaho.
Mm-hmm. So basically, sir, nung pandemic, syempre, dito, I mean, hindi man natin naasahan itong mangyari, pero you saw an opportunity inside the tragedy.
Oo, nung, at nung ano, no, twenty twenty yon, kasagsagan na nung pandemya, maraming bumalik at nabuo na nga yung ano, no, iForward P H.
Okay, sir. Mm. Mm-hmm. But sir, ito po bang iForward is um, confined lang sa ating mga kababayang O F Ws? Or uh, yun talaga yung ano natin, focus ng programa?
Um, yung programa natin, ang, ang target beneficiaries natin, yung mga O F Ws na, na, na nagtatrabaho sa ibang bansa, no?
Mhm.
Yung iForward ay ang mini, ang ano niya, no, I F W D P H.
Mhm.
So ibig sabihin niyan, Innovations for Filipinos Working Distantly from the Philippines.
Ah, Sir Oscar, ano po ba yung step-by-step na proseso na pinagdadaanan ng mga ah, members na nakapasok na sa iForward?
Dito sa N C R, nagsisimula siya sa isang ano, no, sa isang call, tapos together with our partners, the D M W or the Department of Migrant Workers, nagpapatulong kami sa kanila para makuha natin or magkaroon tayo ng mga beneficia-, ah, potential beneficiaries.
Mhm. Mhm.
Kasi yung ating ano, programa ay binubuo ng dalawang phase.
Okay, sir. Mhm.
Yung phase one na kung saan ay nag, ano, no, nag-undergo yung ating mga, ating mga, ah, beneficiaries ng training.
Mhm.
At dun sa training na yon ay ano, no, ini-enhance or dinidevelop natin yung kanilang entrepreneurial skills.
Oh, wow. Okay, sir.
So, tinuturuan sila.
So may lectures to, sir, seminars.
Meron po, um, buwan din yun, no? I think it's six weeks na, na, ano, no, na training kung saan tuturuan sila na ng, ng, ano, no, ng mga iba't ibang aspeto ng negosyo, the financial aspect, para maihanda natin sila doon sa papasukin nilang negosyo.
Mhm. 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 Sila.
At yung phase two, doon na papasok yung ano, no, yung tulong ng D O S T on the ano bang kailangan ng, ng O F W na technology.
Mhm. Mhm.
So, i-advance ni D O S T yung cost ng technology na kailangan doon sa pagnenegosyo nila.
So sir, paano naman po nakapasok si Sir Richard dun sa inyong programa?
Si Sir Richard ay ano, no, isa siya sa pinakamasigasig na, na pumasok doon sa programa. So, ano siya, nag-apply siya, umattend siya nung training, at hanggang sa ano, no, hanggang sa mabuo na, mabuo na yung kanyang ano, yung kanyang business plan.
Mhm. Negosyo. Yes.
Tapos na-establish niya at tinulungan namin din siya doon sa technical ano, technical, ah, consultancy, technical assistance sa plant layout, sa training, anong mga yung dapat, ah, nandoon sa mga components ng kanyang ano, ng kanyang kitchen para magawa niya ng tama, maayos at ligtas yung kanyang produkto na chicharon.
Mhm. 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 Actually, sir, nung nagpunta kami dun sa kanyang pagawaan, kita namin na very organized, malinis. Nakita mo, sir, na hindi lang siya ginawa para may negosyo, pero talagang pinag-isipan.
Yun naman yung ano, yun naman yung isa sa talagang, ah, ah, objective ng programa, ano, na, na From the start, kumbaga, hand, ano do, hand holding eh.
Yes, sir.
So hanggang sa makapagbenta na siya, no? And uh, kami natutuwa na ngayon, eh, lumalawak yung kanyang ano, lumalawak yung kanyang uh, nape-penetrate na market.
Mm-hmm.
Sir Richard ay patuloy niyang ano, no, yung tinatawag na continuous improvement.
Mm-hmm.
So nag-iisip siya ng mga bagong uh, bagong produkto, bagong uh, flavors na na tingin niya ay kasi baka magsawa yung tao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, sir. Sir, syempre meron tayong mga manonood ngayon na O F Ws din, na, na kagaya ni Sir Richard, nangangarap, may ideas na makapagtayo ng negosyo. Ano, sir, yung magiging, pwede yung encouragement para sa kanila?
Oo, sa ating mga ano no, sa ating mga kapatid, kapuso, kapamilya na O F W, ang uh, D O S T po ay mayroong programa na tinatawag na iForward P H na naglalayong matulungan kayo na makapag ano no, makapag-establish establish ng inyong sariling technology-based uh, enterprise dito sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Ang sa gayon ay makasama niyo yung pamilya niyo at meron pa kayong ano no, meron pa kayong negosyo na pinagkukunan dito sa ating bansa. Ang aming pong mga regional offices, pwede po kayong lumapit sa kanila.
Mm-hmm.
Kung kayo po'y nasa Visayas, Mindanao, meron pong kayong pwedeng lapitan na mga D O S T regional offices at Provincial Science and Technology Offices.
So basically, guys, if you have a plan, if you have dreams, or if you have anything in mind, they can, D O S T can help you make it happen. Sir Oscar, maraming maraming salamat po sa inyo. And hopefully po, sir, sa, hopefully, sir, mas dumami pa po yung mga O F Ws natin na uh, umuwi dito, mag-settle at magkaroon ng mga magagandang negosyo.
You're welcome. Always welcome.
Alright, guys, so dito na po nagtatapos ang pinakamasarap na episode ngayong season. Nagpunta tayo sa Pasig upang makilala ang isang negosyong natulungan ng Department of Science and Technology. At nakilala natin ang may-ari mismo ng Chef Mechanic Lami Chicharon na si Sir Richard. Narinig natin ang kanyang kwento, paano siya nagsimula, ano ang kanyang mga paghihirap or mga struggles. But in the end, hindi lang pumutok, pero pumatok rin ang kanyang negosyo. Hindi lamang dito sa panlasa mga Pilipino, kung hindi sa panlasa ng iba't ibang parte ng mundo. Nakita rin natin kung papaano pumasok at tumulong ang D O S T para magsimula at lumago ang ganitong negosyo. At para naman po sa inyong mga nangangarap na magkaroon ng negosyo na walang idea, na magsa-start kayo from scratch, huwag po kayong mahihiyang lumapit sa inyong mga D O S T regional offices upang humingi ng tulong. Especially po sa ating mga kababayang O F Ws kasi malay nyo, kayo na pala yung next na Sir Richard na storya.
Nakakalungkot man pong sabihin, pero this would be our last episode for this Season five of Siyensikat. Maraming salamat po sa pagtutok at pagsubaybay. At higit sa lahat, labing tatlong storya na kung papaano nakatulong ang Department of Science and Technology sa mga Pilipino. And once again, this has been your co-host, Diego with the J. Reyes. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And see you in the next season. Sec, relax ka lang ha. Ito na, bibigay ko na sa'yo yung gusto mong chicharon. Enjoy ha, relax ka lang.
Wow! Thank you, Diego, sa pasalubong mong chicharon. Pero, bakit parang bawas na to? Joke lang. Excited na akong tikman ito mamaya with matching suka. Pero bago matapos ang ating huling episode, gusto ko lang idiin na kakaiba talaga ang pwedeng magawa ng science sa ating buhay. Pati sa mga oras na akala natin ay wala na tayong masasandalan, nandito ang mga programa ng Department of Science and Technology para tulungan kayo na makabangon at bigyan ng solusyon ang inyong mga problema. Napatunayan natin na ang siyensya ay laging nandyan para tumulong saan ka mang panig ng mundo. Huwag sana kayong magsawang suportahan ang mga programa ng D O S T at sabay-sabay tayong magtagumpay sa tulong ng science. Kung may mga past episode kayo na gustong balikan, pwede ninyo itong mapanood sa aming social media accounts. Kita-kits ulit next season. Ito ang Siyensikat, agham na may solusyon, teknolohiyang may aksyon. One D O S T for you.